Panginoon, lumalapit ako dito na may mabigat na puso na nagdadala ng isang sitwasyon na tila walang labasan. Alam ko na nakikita mo ako ngayon. Alam ko na alam mo ang bawat detalye ng pinagdadaanan ko. Bawat madaling araw na gising ako na iniisip ang problemang ito. Bawat oras na sinubukan kong lutasin ito at ang mga pinto ay sumara sa akin. Ama, kailangan ko ng himala. Hindi ito maliit na himala. Hindi ito isang bagay na makakamit ko sa sarili kong o sa tulong ng sinuman. Ito ay isa sa mga himala na ikaw lamang ang makakagawa, na nangyayari lamang kapag nabuksan ang langit at kumilos ang iyong makapangyarihang kamay. Inaamin ko na pagod na akong sumubok. Nagsumikap na ako hanggang sa makakaya ko. Hinanap ko na ang lahat ng alternatibo na nakita ko sa aking harapan. At ngayon narito ako sa iyong harapan, kinikilala na kung wala ang iyong interbensyon ay hindi ako magtatagumpay. Ngunit kilala ko kung sino ka, Panginoon. Ikaw ang Diyos na nagbubukas ng mga daan kung saan walang daan, na ginagawang posible ang imposible kapag sumuko na ang lahat. Ikaw ang Diyos na hindi nagbabago, na patuloy na gumagawa ng mga kababalaghan gaya ng ginawa mo sa panahon ng Biblia. Kaya nagtitiwala ako sa iyo ngayon, mahal na Ama, kapag tinitingnan ko ang aking sitwasyon gamit ang natural na mga mata. Sinasabi ng lahat na wala ng paraan, na dapat na akong sumuko at tanggapin ang pagkatalo. Sinasabi ng mga doktor na wala nang magagawa. Sinasabi ng bangko na hindi na maaaring makipag-ayos. Sinasabi ng mga tao sa paligid ko na kailangan kong maging makatotohanan at huminto sa pangangarap. Ngunit ang iyong tinig sa loob ko ay naghihikayat sa akin na magpatuloy. Sinasabi nito sa akin na hindi pa tapos, na hindi ako maaaring sumuko. Panginoon, pinipili kong pakinggan ang iyong tinig sa halip na makinig sa mga tinig na sumusubok na kumbinsihin ako na hindi mangyayari ang aking himala. Pinipili kong maniwala sa iyong salita na nagsasabing, sa iyo ay walang imposible, na ang lahat ng bagay ay nagtutulungan sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa iyo. Kumakapit ako sa iyong mga pangako tulad ng isang taong nalulunod na kumakapit sa salbabida, dahil alam ko na kung bibitaw ako, lulubog ako. Ang iyong mga salita ang tanging bagay na nagpapanatili sa akin na nakatayo sa sandaling ito. Ang tanging dahilan kung bakit may pag-asa pa akong makakita ng mas magandang araw. Panginoon, alam ko na maraming tao na ang sumuko sa akin. Itinuring na akong kasong walang pag-asa. Inalis na ang pangalan ko sa listahan ng mga magtatagumpay. Kahit ako mismo ay may mga araw na tumitingin sa salamin At nag-iisip kung sulit bang ipagpatuloy ang laban, ngunit hindi ka kailanman sumuko sa akin kahit noong nabigo ako, noong nadapa ako, noong binigo ko ang lahat sa paligid ko, nanatili ka sa tabi ko. Ang iyong kanang kamay ang umaalalay sa akin kapag hindi na kaya ng aking mga binti. Kapag pakiramdam ko ay babagsak ako at wala ng lakas para bumangon muli. Ilang beses na akong nasa bingit ng bangin at hinawakan mo ako. Ilang beses na akong muntik nang sumuko sa lahat at naglagay ka ng tao sa aking landas para bigyan ako ng salita ng pampalakas loob. Isang tulong sa tamang oras. Kinikilala ko na kung narito pa ako ngayon, kung may hininga pa ako sa aking baga at pusong tumitibok sa aking dibdib, ito ay dahil hindi ka sumuko sa akin. At kung hindi ka sumuko, hindi rin ako susuko. Diyos ng imposible, kailangan ko na buksan mo ang aking dagat. Ako ay tulad ng mga tao ng Israel na naipit sa pagitan ng hukbo ng Faraon at ng dagat na pula. Walang matakbuhan, walang makitang posibleng labasan. Ang lahat sa paligid ko ay natataranta. Tinatanong ako kung ano ang gagawin ko ngayon. Humihingi ng mga sagot na wala ako. Ngunit naaalala ko ang kwento ni Moises. Naaalala ko na noong tila nawala na ang lahat, iniutos mo na iunat niya ang tungkod sa ibabaw ng tubig at nahati ang Panginoon, kailangan ko na buksan mo rin ang aking dagat. Ang utang na ito na sumasakal sa akin, ang sakit na ito na tumatakot sa akin, ang relasyong ito na nasira, ang pintong ito na kailangang bumukas para makuha ko ang trabahong iyon, ang bahay na iyon, ang kagalingang iyon. Alam ko na sa mata ng tao ay imposible, ngunit alam ko na espesyalidad mo ang paggawa ng imposible. Kaya narito ako na humihiling, nagsusumamo, tumatawag para sa aking himala. Ama, hindi ako nag-iisa sa paglalakbay na ito. Kahit na pakiramdam ko ay lubusang inabandona, kahit na tila walang nakakaintindi o nagmamalasakit sa pinagdadaanan ko, alam ko na kasama kita. Sinasabi ng Biblia na hindi mo ako iiwan ni pababayaan, na kahit lumakad ako sa lambak ng lilim ng kamatayan, ikaw ay kasama ko. Panginoon, nararamdaman ko ang iyong presensya sa sandaling ito. Alam ko na naririnig mo ang bawat salita ng panalangin ito, na nakikita mo ang mga luhang tumulo sa akin habang humihingi ako ng saklolo. Huwag mo akong pabayaan ngayon, Ama. Huwag mong hayaan na ang kaaway ang magkaroon ng huling salita sa aking buhay, na nakawin niya ang aking himala, na pasukuin niya ako kapag ang tagumpay ay napakalapit. Kailangan ko ang iyong kasama sa paglalakbay na ito. Kailangan kong maramdaman na hawak mo ang aking sa mga sandaling nais akong paralisahin ng takot at sakalin ng pagkabalisa. Panginoon, ang sinasabi mo tungkol sa akin ay hindi mabibigo. Tinawag mo ako sa aking pangalan. Sinabi mo na ako ay mahalaga sa iyong mga mata.
na mayroon kang mga plano ng kapayapaan para sa akin at hindi ng kasamaan upang bigyan ako ng pag-asa at kinabukasan. Naniniwala ako sa mga pangakong iyon, Ama. Naniniwala ako na hindi mo hahayaang ako ay mapahiya, na ang mga nagtitiwala sa iyo ay hindi kailanman malilito. Kaya inilalagay ko ang aking sarili sa ilalim ng iyong mga pangako ngayon. Tinatakpan ko ang aking sarili ng iyong salita na parang isang balabal na proteksyon. Ang lahat sa paligid ko ay maaaring sumigaw na hindi ako magtatagumpay, na ang aking himala ay hindi mangyayari. Ngunit pinipili kong maniwala sa sinabi mo tungkol sa sinabi mo na ako ay higit pa sa nagtatagumpay, na ako ay ulo at hindi buntot, na ako ay pinagpala sa lungsod at sa bukid. Kaya ipinapahayag ko na ang mga salitang ito ay matutupad sa aking buhay dahil ang lumalabas sa iyong bibig ay hindi bumabalik ng walang bunga. Mahal na Ama, pumarito ka sa aking panig ngayon. Alam ko na ikaw ay makatarungan, na ipinagtatanggol mo ang kapakanan ng naaapi, na ibinabangon mo ang nakadapa. Kailangan ko na ikaw ang maging abogado ko sa kasong ito na tila talo na, na ikaw ang manguna sa laban na ito na hindi ko kayang manalo ng mag-isa. Paburan mo ako, Diyos. Buksan ang mga pintong nakasara, baguhin ang mga pusong matigas laban sa akin. Gawin mong makatagpo ako ng biyaya sa harap ng mga may kapangyarihang tumulong sa akin. Nawa ang mga tao ay tumingin sa akin at makaramdam ng pagnanais na iabot ang kanilang kamay, na ang mga sitwasyon ay umayon sa supernatural na paraan para sa aking kapakanan. Hindi ako humihingi ng mga pribilehiyo na hindi ko nararapat. Hindi ako humihingi na makatapak. Humihiling lamang ako na kumilos ka para sa akin gaya ng ginawa mo ng maraming beses sa buhay ng napakaraming tao na nagtiwala sa iyo. Kung pinaburan mo si Jose sa bahay ni Potipar at pagkatapos ay sa bilangguan, kung pinaburan mo si Esther sa harap ng hari, kung pinaburan mo si Daniel sa kulungan ng mga leon, naniniwala ako na maaari mo rin akong paburan. Panginoon, nais ko na tuparin mo sa akin ang iyong kalooban. Alam ko na minsan gusto ko ang mga bagay sa aking paraan, sa aking panahon, sa paraang sa tingin ko ay dapat mangyari. Ngunit kinikilala ko na ang iyong mga iniisip ay mas mataas kaysa sa aking mga iniisip, na ang iyong mga pamamaraan ay mas mataas kaysa sa aking mga pamamaraan. Kaya ipinagkakatiwala ko ang sitwasyong ito sa iyong mga kamay.
At hinihiling ko na gawin mo kung ano ang pinakamabuti para sa akin kahit na sa ngayon ay hindi ko maintindihan. Kung ang himala na kailangan ko ay eksaktong hinihiling ko, nawa ay mangyari ito ng mabilis. Ngunit kung mayroon kang mas magandang plano para sa akin, isang bagay na hindi pa nakikita ng aking mga mata, nawa ay mangyari ang iyong kalooban. Hinihiling ko lamang sa iyo na bigyan ako ng lakas para maghintay, pasensya para tiisin ang proseso, at pananampalataya para patuloy na maniwala kahit na matagal dumating ang sagot. Diyos ng imposible, ang iyong kanang kamay ang umaalalay sa akin kapag pakiramdam ko ay babagsak ako. Ilang beses kong naisip na hindi ko na kaya ang isa pang araw, isa pang oras, isa pang minuto. Ilang beses na ang bigat ay napakatindi na pakiramdam ko ay madudurog ako nito. Ngunit hinawakan mo ako, Ama. Inilagay mo sa ilalim ko ang iyong walang hanggang mga bisig at hindi mo ako hinayaang ma. Nagpapasalamat ako sa bawat pagkakataon na inalalayan mo ako nang hindi ko man lang namamalayan, sa bawat panganib na iniligtas mo sa akin, sa bawat patibong ng kaaway na iyong winasak bago pa ito tumama sa akin. Patuloy mo akong alalayan ngayon, Panginoon, sa mga araw na darating, kapag ang paghihintay ay bumibigat at ang pagod ay dumarating, kapag ang mga tao ay nagtatanong kung may nagbago ba at kailangan kong sabihin na wala pa. Alalayan mo ako. Huwag mong hayaan na manghina ako, na mawalan ako ng pananampalataya, na sumuko ako kapag ang tagumpay ay nasa kan. Ama, ginagawa mo akong magtagumpay sa lahat ng pag... Hindi ako matatalo ng sitwasyong ito. Hindi ako wawasakin ng problemang ito. Hindi ako lalamunin ng krisis. Ipinangako mo sa akin na walang sandatang ginawa laban sa akin ang magtatagumpay. Natatapakan ko ang mga leon at ah, nadadaan ako sa apoy nang hindi napapaso at sa tubig nang hindi nalulunod. Kaya bumabangon ako ngayon gamit ang autoridad na ibinigay mo sa akin at ipinapahayag ko na ako ay magtatagumpay. Makakalusot ako rito, makikita ko ang aking himala na mangyayari. Sasaksi ako sa iyong katapatan para sa mga susunod na henerasyon. Ang mga tao na nakakakita sa akin ngayon na nakadapa sa lupa ay makikita akong nakatayo bukas. Ang mga nagdududa ngayon sa aking tagumpay ay kailangang kilalanin na kumilos ang Diyos. Magtatagumpay ako dahil kasama kita. At kung ikaw ay panig sa akin, sino ang laban sa akin? Panginoon, kailangan kong sabihin ito ng malakas dahil kailangan kong marinig ng aking sariling mga taing. Hindi ka sumuko sa akin. Maaaring mukhang hindi ako umuusad, na walang nagbabago, na nananatili akong nakakulong sa parehong lugar. Ngunit alam ko na sa likod ng mga eksena sa langit ay gumagawa ka para sa aking kapakanan.
na ang iyong mga anghel ay nauuna sa akin na naghahanda ng daan, na ang iyong kamay ay nagagalaw ng mga piyesa upang ang lahat ay magtulungan para sa aking ikabubuti. Hindi ako sumusuko dahil hindi ka sumuko. Kung ikaw ay namumuhunan pa rin sa akin, kinakausap pa rin ako. Naglalagay pa rin ng pananampalataya sa aking puso kapag ang lahat sa paligid ko ay sumusubok na pagdudahan ako. Ito ay dahil mayroon kang plano at ang planong iyon ay matutupad. Ang aking himala ay hindi nakansela, inihahanda lamang ito sa tamang panahon, sa tamang paraan, upang kapag dumating ito, ang lahat ng kaluwalhatian ay sa iyo. Ama sa langit, ilang beses sa Biblia na ang bayan ng Diyos ay humarap sa mga imposibleng sitwasyon at pumasok ka sa huling sandali. Si Abraham ay may hawak ng patalim sa ibabaw ni Isaac nang ibigay mo ang tu. Ang bayan ng Israel ay naipit na nang mahati ang dagat. Ang mga alagad ay nagbugsay na buong gabi nang walang nahuhuling isda nang iutos mo na ihulog nila ang mga lambat ng isa pang beses. Ang biyuda ng Zarephath ay naghahanda na ng huling pagkain nang pinarami mo ang langis at harina. Si Lazaro ay patay na ng apat na araw nang tawagin mo siya pabalik sa buhay. Panginoon, kung ginawa mo ang lahat ng iyon para sa mga taong iyon, naniniwala ako na magagawa mo rin ito para sa akin. Hindi mahalaga kung ang aking kaso ay mukhang talo na, na ang panahon ay lumipas na, na ang mga pangyayari ay sumisigaw na wala ng paraan. Espesyalidad mo ang pumasok sa mga sitwasyon sa huling sandali at baguhin ang trahedya patungong tagumpay. Makapangyarihang Diyos, hinihiling ko na bigyan mo ako ng lakas upang tiisin ang panahong ito ng paghihintay. Dahil alam ko na ang himala ay parating na. Ngunit hanggang sa dumating ito, kailangan kong maging matatag. Kailangan kong panatilihing nag-aalab ang pananampalataya. Kailangan kong patuloy na manalangin at maniwala. Huwag mong hayaan na nakawin ng kawalan ng pag-asa ang aking kagalakan. Huwag pahintulutan na paralisahin ako ng pagkabalisa. Huwag payagan na ang takot ay magtulak sa akin na gumawa ng mga padalos-dalos na desisyon. Gusto kong maghintay sa iyong panahon, hindi sa akin. Gusto kong tanggapin ang himala mula sa iyong kamay, hindi sa ibang pinagmulan. Kaya tulungan mo akong magkaroon ng pasensya, na magtiwala na alam mo ang iyong ginagawa, na magpahinga sa katiyakan na ang iyong mga plano para sa akin ay mabuti. At habang naghihintay ako, nawa ay hindi ako manatiling nakatayo na nagrereklamo, kundi patuloy kong gawin ang aking bahagi, kumikilos ng may karunungan, naghahanap ng mga solusyon sa loob ng abot ng aking makakaya, ngunit laging nagtitiwala na ang huling solusyon ay magmumula sa iyo. Panginoong Hesus, sinabi mo na kung mayroon kaming pananampalataya na kasing laki ng butil ng mustasa, maaari naming sabihin sa bundok na lumipat at ito ay lilipat. Inaamin ko na ang aking pananampalataya ay maliit. Minsan ay napakaliit na ako mismo ay nahihiya dito. Ngunit dinadala ko ang mahina at nag-aalinlangang pananampalatayang ito sa iyong harapan at hinihiling ko na palakasin mo ito. Dagdagan mo ang aking pananampalataya, Panginoon. Gawin mo akong maniwala ng totoo, ng walang pagdududa, ng walang pag-aatubili, na kapag dumating ang kaaway na may mga isipin ng pagkatalo, maaari ko silang labanan gamit ang iyong salita. Na kapag dumating ang mga tao na may kanilang mga negatibong opinyon, maaari akong tumayo sa kung ano ang sinabi mo. Gusto kong magkaroon ng pananampalataya na nagpapagalaw ng mga bundok, na umaabot sa imposible, na hindi natitinag ng mga pangyayari. At alam ko na ang pananampalatayang ito ay hindi nagmumula sa aking sarili. Ito ay regalo mo. Ito ay isang bagay na ginagawa mo sa akin kapag inilalagay ko ang aking sarili sa iyong harapan at pinahihintulutan ang iyong banal na espiritu na kumilos sa aking puso. Ama, ipinapahayag ko ngayon na ang Diyos ng imposible ay kumikilos sa aking buhay. Hindi siya isang Diyos na gumagawa ng imposible para lamang sa ilang espesyal na tao, para lamang sa mga perpekto o hindi kailanman nabigo. Siya rin ay aking Diyos, ang Diyos na nagmamalasakit sa akin, na nakakakilala sa aking pangalan, na nag-iingat ng aking mga luha sa isang sisidlan. Ang Diyos na ito na naghati sa dagat na pula, na nagpabagsak sa mga pader ng Jericho, na nagsara sa bibig ng mga leon, na nagpatigil sa araw, na bumuhay sa mga patay. Ang parehong Diyos na ito ay gumagawa para sa aking kapakanan ngayon. Gagawin niya sa aking buhay ang hindi inaasahan ng sino man. Gugulatin niya ako ng mga sagot na hindi ko alam kung paano hilingin. Pagpapalain niya ako sa paraang mawawalan ako ng salita para magpasalamat. Naniniwala ako dito, Ama. Naniniwala ako na ang imposible ay mangyayari sa aking buhay dahil Ikaw ang Diyos ng imposible. Panginoon, habang hinihintay ko ang aking himala, nais ko na gamitin mo ako upang palakasin ang loob ng ibang tao na naghihintay din sa kanila. Nawa ay hindi ako masyadong nakatuon sa aking sariling mga problema hanggang sa hindi ko na makita ang pagdurusa sa aking paligid. Nawa ay maging instrumento ako ng iyong kapayapaan para sa isang taong pinanghihinaan ng loob.
Na maibahagi ko ang aking pananampalataya sa mga nawawala ng pag-asa, na maipanalangin ko ang ibang tao na nangangailangan din ng himala. Dahil alam ko na kapag pinagpapala ko ang iba, pinagpapala mo rin ako. Kapag umiiyak ako kasama ng mga umiiyak at nagagalak kasama ng mga nagagalak, kapag binubuhat ko ang mga pasanin ng isa't isa, tinutupad ko ang iyong batas ng pag-ibig. At nais kong mabuhay sa ganitong paraan, Ama. Hindi iniisip lamang ang aking sarili, kundi nagiging daluyan ng pagpapala para sa mga tao sa aking paligid. Diyos ng kapangyarihan at kaluwalhatian, lubos akong nagtitiwala sa iyo. Hindi ko alam kung paano mo gagawin. Hindi ko alam kung kailan mo gagawin. Hindi ko alam kung saan manggagaling ang sagot. Ngunit alam ko na gagawin mo dahil ikaw ay tapat at ang iyong mga pangako ay hindi nabibig. Kaya nagpapahinga ako sa iyo ngayon. Binibitawan ko ang pagkabalisa na ito na sumasakal sa akin. Ibinibigay ko ang pasaning ito na masyadong mabigat para dalhin ko ng mag-isa. Nagtitiwala ako na kontrolado mo ang lahat, na walang makakatakas sa iyong paningin, na ang lahat ay gumagawa para sa aking ikabubuti. Habang naghihintay ako, patuloy kitang sasambahin, pupurihin, pasasalamatan ng maaga para sa tagumpay na parating na. Dahil alam ko na kapag nangyari ang aking himala, ang lahat ng kaluwalhatian ay sa iyo. At sasaksi ako sa lahat ng makikilala ko na ikaw ang Diyos ng imposible, ang Diyos na hindi sumusuko sa kanyang mga anak, ang Diyos na nagpapabago sa mga nagtitiwala sa iyo upang magtagumpay. Sa pangalan ni Jesus ako ay nananalangin na naniniwalang tinatanggap ko na ito. Amen. Aking kapatid, kung nakaabot ka hanggang dito ay dahil talagang kailangan mo ng himala. Alam ko na may mga taong nanonood ng mga video ng panalangin ng pahapyaw lamang, ng hindi totoong nakikibahagi, ngunit hindi ikaw. Sinamahan mo hanggang sa huli dahil alam mo na kung wala ang Diyos ay hindi mo kakayanin. Alam mo na kailangan-kailangan mo na mabuksan ang langit at may gawin ang Diyos para sa iyong buhay. At nais kong sabihin sa iyo ang isang bagay, hindi ka nag-iisa sa laban na ito. May libu-libong tao na nanonood ng videong ito ngayon na nasa parehong sitwasyon mo. Bawat isa ay may kani-kaniyang dagat na kailangang mahati. Bawat isa ay may kani-kaniyang laban na imposibleng manalo ng mag-isa. Ngayon, kailangan kong gawin mo ang isang bagay na napakahalaga.
Pindutin ang like button sa ibaba. Hindi lamang ito isang mekanikal na kilos. Ito ay pagpapahayag mo ng iyong pananampalataya na naniniwala ka na mangyayari ang himala, na sumasang-ayon ka sa lahat ng ipinanalangin dito. Kapag pinindot mo ang button na iyon, tumutulong ka rin sa ibang tao na mahanap ang panalangin ito dahil ipapakita ng sistema ang videong ito sa mas maraming tao na kailangang makarinig ng mga salitang ito ng pananampalataya. Maaaring ikaw ang instrumento na gagamitin ng Diyos upang magdala ng pag-asa sa taong iyon na nag-iisip ng sumuko sa lahat. Ibahagi ang videong ito sa iyong mga kaibigan, sa iyong pamilya, sa iyong mga group chat. Mayroon diyan na kakilala mo na dumadaan sa mahirap na sitwasyon, na nangangailangan ng himala, na halos mawala na ng pananampalataya. Ipadala ang videong ito sa taong iyon. Minsan iniisip natin na video lang ito, pero maaaring ito mismo ang salita na gagamitin ng Diyos para baguhin ang buhay ng isang tao. Huwag mong sarilinin ang pagpapalang ito. Ngayon pumunta ka sa mga komento at ilagay ang iyong pangalan. Ilagay sa ibaba ang iyong pangalan at kung para saan mo kailangan na gumawa ng himala ang Diyos. Hindi mo kailangang sabihin ang lahat ng detalye kung ayaw mo, ngunit ilagay mo ang iyong pangalan upang maipanalangin ka namin ng partikular. Kapag inilagay mo ang iyong pangalan doon, hindi ka na nag-iisa, sumasama ka sa libu-libong kapatid na sasang-ayon sa iyo sa panalangin. Sinasabi ng Biblia na kung ang dalawa ay magkasundo tungkol sa anumang bagay na kanilang hilingin, ito ay gagawin ng Ama na nasa langit. Isipin ang kapangyarihan ng libu-libong tao na nananalangin ng sabay-sabay para sa iyong himala. At kung gumawa na ang Diyos ng himala sa iyong buhay, bumalik ka rito at ikwento sa amin. Isulat sa mga komento kung ano ang ginawa ng Diyos para sa iyo, dahil ang iyong patotoo ay magpapalakas sa pananampalataya ng mga nagsisimula pa lamang maniwala ngayon. May mga tao na kailangang makarinig na ang Diyos ay gumagawa pa rin ng mga himala, na hindi siya nagbago, na kung ano ang ginawa niya sa iyong buhay, ay magagawa niya sa buhay ng sino mang naniniwala. Maging buhay na saksi ka ng kapangyarihan ng Mag-subscribe sa channel kung hindi ka pa nakasubscribe at i-on ang notification bell para hindi mo ma-miss ang anumang panalangin na ipinopost namin dito. Araw-araw ay may bagong panalangin. Araw-araw ay may ibang salita na maaaring eksaktong kailangan mong marinig sa sandaling iyon. Manatili ka sa amin, maging bahagi ng pamilyang ito ng mga tagapamagitan na nakakalat sa buong mundo.
Lahat ay nagkakaisa sa parehong pananampalataya sa Diyos ng imposible. Pagpalain ka nawa ng Diyos, gawin nawa niya ang himala na kailangan mo, at nawa ay bumalik ka agad dito upang ikwento ang patotoo ng iyong tagumpay. Sa pangalan ni Jesus.